Nga nakuha mo?
Oh, dami.
May tilapia rin. Ay ano, halo nga.
Oh, halo yan, oh.
Tingnan niyo ah, nagbili lang kayo puga.
Oh.
Halo. Dapat magpaalam din po kayo. Kayo pa yung galit.
Ano pala to?
Akin to eh. Yung lambat na to eh. Hindi man sila, hindi man lang kayo nagpaalam.
Ayan po ang ano, sisihin nyo.
Sino?
Yan, yung nakasalamin.
Eh parang galit ka pa ata. Eh sabi ko na nga ba eh. Andito yung lambat ko eh. Kilala ko to eh. Hindi naman kayo nagpaalam. Kaya pala dun wala sa bahay yung lambat ko. Kinuha nyo naman pala. Grabe naman po kayo. Hindi, dapat sana ako mag, magpaalam naman po sana kayo kung kukuha kayo ng lambat. Dahil pupunta sana ako dito para kukuha ko ng pangulam.
Kuya, nagpaalam kami.
Hindi mo, hindi mo ito ginagamit.
Anong nagpaalam?
Kung saan na ginagamit mo, tamang hirap-hirap dito sa malalim.
Ay, nag, dapat magpaalam din po kayo. Kayo pa yung galit.
Ano pala to?
Akin to eh. Yung lambat na to eh. Hindi man sila, hindi man lang kayo nagpaalam.
Ayan po ang ano, sisihin nyo.
Sino?
Yan, yung nakasalamin.
Eh, parang galit ka pa ata.
Eh, yan ang kumuha eh. Yan ang nagdala.
Eh, dapat magpaalam kayo.
Kami, kinuha lang namin itong lambat na to, walang tao at hindi ginagamit.
Eh, hindi, kahit walang tao, dapat magpaalam pa rin kayo. Hindi yung ganyan na kukuha-kuha lang kayo ng lambat na hindi sa inyo.
Eh, kailangan namin ng pang-ulam. Kung ikaw kaya ng pang-ulam, maba, mahuli ka rin sa'yo.
Ay, kayo pang galit.
Ito, yung galunggong nga.
Ano?
Sabi mo kasi sa inyo yan.
Yung galunggong nga, nawala na yung balat.
Bakit nagagalit kayo din sa akin yan eh?
Ano nangyari? Hindi na matanggal.
May nangahuli na kayo, kunin ko yun na yan.
Ay, hindi pwede.
Anong hindi pwede sa akin yan eh?
Maghanap.
Mahirap mang huli dito, idol.
Mahirap nga manghuli pero hindi naman kayo makakahuli na hindi dahil sa lambat ko.
Manghuli, manghuli ka rin sa'yo. Nawala na ng balat, pre.
Ano manghuli na sa'yo? Ah, grabe naman yung mga sinasabi nyo ganyan.
Eh, sauli na lang natin yung pangkin na yan.
Oh, gusto mo kuya, soli namin sa ito. Ikaw na manghuli na sa'yo.
Ay, grabe ka naman. Sa akin yan eh. Ako pang pagpahulihin nyo. Ko
Ayan, oh, tama yung galunggong na nahuli namin, oh. Lumambot na. Kanina pa nakababad to kasi. Tagal-tagal mo eh.
ano ba yan?
Naabutan pa tuloy tayo. Tagal nyo kasi.
Kaya nga eh.
Galunggong.
Tara natin.
Grabe naman po kayo. Sa sunod, magpaalam naman po kayo kung
Galing pati, pati pa mo.
Matagal.
Ikaw kung gusto mo manghuli, may sarili ka naman lambat tulad na to, gamitin
Bibigyan ka na namin, idol.
Hindi, hindi pwede.
mo.
anong sarili. Sarili ko tong lambat. Kinuha nyo lang, hindi kayo nagpaalam.
Hindi pwede yung gano'n na hindi mo ginagamit, tapos pag ginamit namin, magagalit ka?
Ay, siyempre, lambat ko, hindi naman kayo nagpaalam. Siyempre, magagalit kayo pa yung galit ngayon.
Ay, na, naman eh, kami nang huli, hindi naman ikaw eh.
Ay, hindi naman, hindi kayo makakahuli kung hindi dahil sa lambat ko.
Sana nang huli. Ay, hindi yun.
Kuya, di namin alam na sa ito.
Hmm. Tapos dito,
Nagpaalam kami doon sa may ano,
Saan sa kayo nagpaalam?
pag, di, pag dito ka nang huli,
tao doon, sa may tao.
Sinong tao na pinag-alaman ninyo?
hmm?
Doon sa may iniwanan ng panty na to.
Bakit anong sabi niya?
Eh, sabi niya, pwede daw gamitin kasi hindi naman nagagamit.
Ah, hindi raw ginagamit ng may-ari.
Anong pwede? Bakit siya bang may-ari? Hindi naman siya yung may-ari.
Eh, hindi rin po namin alam yun, kuya.
Oh, tama may huli namin, dami na.
Wala akong alam dyan, ha.
Ngayon, kung gusto mo ng ulam, aba, itong pantay, malapit na kami matapos magligpit, magsamsam, manghuli ka mag-isa riyan.
Oo, kuya, pwede mo na kunin.
Ah, grabe naman, kalupit naman ng mga ugali ninyo, no?
Manghuli ka mag-isa mo. Kasi, kasi ito, pinaghirapan namin hulihin to.
Kalulo.
Ito, ang hirap na to kuya, oh.
Galunggong.
Oh, mahirap nga.
Ano?
Ma
Kaya mahuli namin kuya, oh.
Oh, galunggong na babae.
Ay, ano ba yan?
Galunggong na babae.
May galunggong ba sa ilog?
Abay, meron. Nilagay namin to kanina eh, bago namin hinuli.
Ay, magagalit na sana ako sa inyo, kaso lang may galunggong pala sa ilog.
Meron. Ay, ano, babae pa yan, no?
Ay, patingin nga ng kuha mo.
Oh, dami.
Ay, nako. Yung mga katusok, tingnan nyo, yung ilog nila may galunggong.
Malapit na mapuno.
Ay, grabe naman tong pangki ko pa. Ay, itong kuwan ko pala, lambat ko.
Nakakahuli pa ng galunggong niya, idol.
Nakakahuli pala ng galunggong yung lambat ko. Ha? Ano masasabi mo sa lambat ko?
Talagang mabisa pala talaga mga galunggong yan.
Kaya pala si ito, isa na to, hindi na nagpaalam. Kaya pala, no?
Siyempre, nanguhuli ng galunggong, no?
Nanghuli ng galunggong sa ilog.
Talapia ang binugaw, galunggong ang nahuli.
Ano, ano?
Talapia ang binugaw, galunggong ang nahuli.
Ayun lang. Kaya pala.
Hindi, meron din dyan. Marami dyan tilapia. Tingnan mo, idol. O,
Kaya,
Oh, ito.
Oh, ayan, ayan.
pakita mo sa kanya. Ayan, oh.
Oh.
Dami, ano?
Ay, may tilapia rin.
Oh, halo
Halo-halo yan.
Ay, ano, halo nga.
yan, oh.
Tingnan nyo, ah, nagbili lang kayo ulam.
Oh, halo yan.
Halo nga.
Halo yan, oh.
Guys.
Ang halo nga ng kuha nila.
Ganun yan, oh.
Kaya pala yung ito, itong lambat ko, eh, kinukuha lang pala doon dahil halo yung nakukuha ng lambat ko.
Oh. Dami namin huli.
oh, mabisa na yan. Doble kasi yan eh, doble.
Ayan. Kaya ngayon, makakatikim na ako ng kuha ninyo.
Oh, doble kasi yan, idol, no?
Diba, maghuli ka rin doon. May galunggong din doon, lalaki pa.
Ay, wag na. May, may huli na kayo.
Sayang babae.
Pwede na yan.
Idol, doble, pang galunggong tsaka pang talapia.
Ang tilapia, oh.
Ayun. O- okay. Sa at nabili ko to eh nung ay matagal na. Kaya pala nakakakuha ng nakakakuha ng galunggong yung lambat ko.
Ang daming langgam mo, umalis ka dyan.
Oh.
Mukhang galing pa ata ito ng Mindanao, ah.
Hindi. Yung, yung galunggong na yan, dito nakasupot yan eh.
Ayun lang.
Balik ko na sa supot.
Ayan mga katusok. At ayan oh. Dito pala nakuha yung mga nakuha nila. Grabe, bilib po ako sa nakuha nila. Galunggong. Ayan mga katusok. Thank you for watching mga katusok.